Okay mga kaigsuna no niya ta diri sa bukid sa may barangay Bunbunon sakop diri sa Kayan Zeligan kay adunay usa ka katingalahan kay bato ni aton gibidyuhan karon nga gikan kinis kawanangan nya nahulog diri sa uh, bukid sa may barangay Bunbunon nya atong on kining tagiya sa yuta nga nahulgan kay matud pa niya nga na damage gyud ang iyang mga tanom sa pagkahulog sa nasampit nga bato ah, good morning ah, unsa ni hitabo ah, ma'am nga pagkahulog aning bato ah, ma'am nagikan nahulog na lumpag diyan naigo nasa pangpang -pang, then Nga alas kris oh. siya, mga ka kadlawon oh wag ese mga 1 hectare ang dahil sa yuta ngan dire sa mga balay sa gasiga ni siya nagsiga <laughs> nagligid-ligid ni nay nakita namo nga nagkayon naligid den mm. uh, wala ra mam pod ya unsa man di bang pulbura ni nga bato gid no pulbura pagka igo mahuk pulbura tibuok dire sa inani e ni gadako na pila ni dako, dako pod ani kani pantipak na niya? ninyo nay natipak ani Oh, din. Oh, sa sa kayo, naputo lang kahoy. Ang bato nga, pang pangad, dako kayong bato, nabungkag. Oo, oh. Okay, oh, good. ni baha, ni, kuhaan din ang tubig. Tubig, iba, ni, ni Kusog ulan, ni, kusog ulan. Oh, ulan. ulan. wala wala'y ulan. Wala'y ulan. Wala'y ulan. Wala'y ulan. ulan. Wala'y na ay among nakita nga nagkayo nagligid nagligid na wala ramang sad walay ka ng wala walay galite wala kadlaon man alas stress kadlaon